Mo. Ikaw ay 24 ngayon. Kung babalikan mo ang 15 taong Cherlene, ano ang nais mong sabihin sa kanya?
Na huwag siyang matakot sumubok, huwag siyang matakot mag-take ng risk para sa gusto niya, at lagi niyang ipaglaban kung ano yung gusto niya despite ng kung ano sasabihin ng ibang tao. Yun.
Hi mga Kapilipino! Welcome sa Kwentong Pilipino. Sa pagpapatuloy po ng ating ikalawang season ng Kwentong Pilipino ay makakasama po natin ang isa sa mga gumagawa din ng sarili niyang musika and karangalan ng Kwentong Pilipino na tayo ay napagbigyan niya. Please welcome Binibining Cherlene ASUNCION.
Hello! Good morning, everyone! Welcome to Filipino. Thank you, Sir Roy, for having me dito sa inyong segment at excited ako sa mapapag-usapan natin today.
Okay. Maraming salamat, Cherlene, sa pagpapaunlak ng aming imbitasyon. Bilang pagbukas ng ating pag-uusap ngayon, kumusta ka? Ano ang pinagkakaabalahan mo sa kasalukuyan?
Sa ngayon po, aside sa aking day job, which is sales admin ako by day, nagsusulat ako ngayon ng mga kanta na nire-ready ko for EP. So this year, gusto ko sana makapag-release. At syempre sa mga upcoming gigs, yan, naghahanda po ako para mas maging maayos po yung performance ko sa gig.
Kailan mo nalaman sa sarili mo na may kakayahan kang gumawa ng kanta?
Kasi nag-start po ako na mahilig sa pagkanta, pagtugtog, nung after ko magkumpil ng grade 3, tas nag-start akong sumali ng choir. Choir member po ako since grade 3. So doon, na-introduce sa akin yung pagkanta, pag-awit. Tapos later on, nung high school na, doon na po ako nabigyan ng pagkakataon na tumugtog sa church namin. Tapos doon na rin po ako, nung binabasa ko yung mga lyrics ng mga church songs, sabi ko parang ang sarap gumawa ng sariling kanta na pag kinanta mo, malalabas mo yung emotions mo. So hanggang sa, yun po, nag-college and then pandemic, nalock ako sa room ko. And syempre, yung time po na yun, sobrang daming tumatakbo, ang daming nangyayari. So dun nagising yung diwa ko na gusto kong magsulat para, ano yun, yun po yung naging outlet ko para makasurvive dun sa pandemic.
Okay, noong pandemya, ano ang role ng magulang mo sa buhay mo?
Sila po yung naging sandigan din po namin ng time na yun kasi syempre yung pandemic, tigil lahat eh. Pero syempre po sila, nandun yung kagustuhan nilang makapag-provide pa din kahit na natigil na lahat, kumbaga gumagawa ng way para makasurvive kami, makabili ng pagkain araw-araw, matustusan yung pag-aaral. So,
Okay, bilang miyembro ka ng makabagong henerasyon, paano mo na-overcome yung mga sinasabi nilang anxiety sa buhay?
Aside po sa pagpapahinga, natutunan ko rin po na ma-ease yung anxiety ko by having my alone time. Kasi before, sobrang dami kong kakilala, sobrang dami kong nakakasama. Pero nung nagpandemya, dun ko na-realize na sobrang, ano po pala, like, sobrang refreshing at sobrang nakakapag-recharge ako kapag may alone time ako. Kasi dun ako nagkakaroon ng time makapag-reflect, makapagmuni-muni sa mga bagay-bagay, tsaka para makahinga din sa takbo ng buhay. Kasi kapag parang nakakaubos din ng energy.
Oo.
So kapag may alone time po ako, doon po ako nagkakaroon ng pagkakataon na makapag-recharge sa aking sarili po.
Kumusta ang kabataan mo?
Masaya. Hindi po ako, nag-start ako sa generation na ano po, may Facebook na, pero ano po, parang kaka-introduce lang ng Facebook. So, naranasan ko pa rin pong mag-computer shop, tumakas para makapag-computer shop. Tapos naranasan ko rin naman pong maglaro sa kalsada, maligo sa ulan, yung mga ganon.
Ilang taon ka binigyan ng mga magulang mo ang kalayaan mo magdesisyon para sa sarili mo?
Ang gandang tanong. Actually kasi sobrang tigas ng ulo ko <laughs> kahit pa nung bata. Feeling ko po nabigyan ako ng pagkakataon na makapagdesisyon ng sarili ko nung nag-18 na ako.
Okay.
Actually, yun po yung pinakainiwang ano rin po ng tatay ko eh, na kapag nag-18 ka na, free will po talaga. Free will po yung kanyang parang regalo na po sa aming magkakapatid. Kahit na syempre yung nanay ko po sobrang protective, but yung tatay ko po kasi yun yung talagang kanyang binigay na before pa na pag nag-18 ka, free will po talaga. Pero even before pa, sobrang tigas ng ulo ko. May mga times na tumatakas ako para magawa lang yung mga gusto ko. Pero 18, nung nag-18 ako, yun talaga, doon ko po talaga naranasan.
Okay. Kasabay ng pagbibigay sa'yo ng kalayaan, nung tumungtong ka ng 18, ano ang isang pangaral ng mga magulang mo na binigay sa'yo upang baunin mo sa paglalakbay mo bilang ikaw na yung nagdesisyon sa direksyon ng buhay mo?
Actually po kasi magkaiba yung binibigay na advice sa akin ng nanay at tatay ko.
Oo.
So sa nanay ko, laging magdasal, laging mapagpasalamat sa lahat ng biyaya, at laging kumbaga po, maging hopeful palagi kahit na ang daming nangyayari.
Mm.
Yung tatay ko naman po, ang lagi niyang iniiwan sa akin is bahala ka sa mga desisyon mo, basta huwag kang babalik sa akin at pinagsisisihan mo lahat.
Mhm.
Kumbaga, gusto niya po kasi akong matuto sa aking buhay, daanan ko lahat para yung matutunan ko sa daan ko, madadala ko hanggang sa pagtanda ko. Yun po.
Mhm, oo. Paano mo mailalarawan ang sarili mo bilang isang anak sa punto ng edad mo ngayon?
Bilang isang anak. Hindi ako masunurin eh.
<chuckles>
Pero ako po, alam ko sa sarili ko na malakas ako.
Mhm.
Kayang sumandal sa akin ng pamilya ko sa mga times na mahirap na. Siyempre financially hindi pa kasi kaka-start lang magtrabaho.
Yeah.
Pero ako po kasi yung pagka-family oriented ko is hindi yung traditional. Pero kapag usapang pamilya talaga, lalo na po yung mga mahal ko sa buhay ay naagrabyado, ako yung kayang lumaban para sa kanila.
Mhm, mm.
Kaya kong makipagsagutan, makipag-away para lang mapaglaban yung tama.
Hmm, mm. Mm, mm.
Ganun po akong anak.
Cherlene, kahit malaya ka na, nandoon ka pa rin ba sa punto ng buhay mo na nakikinig ka pa rin sa mga magulang mo?
Actually, yes po. But more of sa tatay ko, tatay na side.
Mhm.
Kasi po, feeling ko, before ako mag-18, nandun yung pangangalaga ng nanay. Kasi protection and stuff. Pero I think mas kailangan ko po ngayon yung wisdom ng tatay ko since nandun po siya sa free will eh.
Mhm.
So, yun yung mas ano ko ngayon, ginagamit ko ngayon, yung iniwang ang advices ng tatay ko para habang tumatahak ako sa landas ko, andun yung guidance, andun yung willingness na harapin lahat ng mga pagsubok.
Mhm. Mhm. Mm. Okey, maganda yan, ah. Hanggang kailan ka mangangarap?
Ay, di ko matansya hanggang sa gusto ko, hanggang sa buhay ako.
Mhm.
Yan, dun ako.
Okey, sa mga binahagi mo sa akin na mga ilang kanta mo, maituturing mo ba na isa kang paru-paro?
Actually, opo. Sobrang personal kasi talaga ng Paru-Paro sa akin, lalo na nung naisulat ko siya.
Mhm.
Sobrang, yun yung isa sa sumasalamin sa pagkatao ko talaga.
Mhm. Okey, dahil naikwento mo sumasalamin ang iyong pagkatao. Mga ka-Pilipino, hihingan natin ng ilang linya, 'no, kasi isa sa mga kanta ni Cherlene ay ang Paru-Paro at napakinggan ko po siya, mga ka-Pilipino, and napakaganda niya. Maaari ba namin marinig sa orihinal na gumawa at kumanta nito ng ilang linya lamang mula sa kantang Paru-Paro?
Sige. Parang isang paru-paro naghihintay ng oras ko Lumabas sa tunay na ako at ipakita to sa mundo. Oh, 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 oh. Ooh.
Salamat, Cherlene. Mula sa mga liriko, mula sa kantang Paru-Paro, anong linya doon ang malapit sa puso mo?
Yung ano po, yung chorus sa dulo. Ang linya niya kasi is, parang isang paru-paro, nag-iisa, ngunit nasa proseso, naghihintay na mabuo, magpakita ng walang tinatago.
Yan. Ang buhay talaga ay parang proseso, no?
Yeah.
Yung habang nabubuhay ka, lalong lumalalim din yung kung ano ang hinuhulma ng pagkatao mo. Ang Cherlene ba handa nang lumipad tulad ng paru-paro upang hanapin ang kagandahan ng mundo?
Oh, ready, ready na po ako <laughs> para lumipad.
<laughs> Okay. Cherlene, babalikan ko yung ulit yung kabataan mo. Ikaw ay 24 ngayon. Kung babalikan mo ang 15 taong Cherlene, ano ang nais mong sabihin sa kanya?
Na huwag siyang matakot sumubok, huwag siyang matakot mag-take ng risk para sa gusto niya, at lagi niyang ipaglaban kung ano yung gusto niya despite ng kung ano sasabihin ng ibang tao. Yun.
Cherlene, dumating ka sa punto ng buhay mo na napagod ka na. At paano mo naman to nilabanan? At ano ang naging dahilan upang bumangon ka at sinabi sa sarili na, hindi, kailangan kong ipagpatuloy ang sarili ko?
Ako po kasi yung tipo na, ano, kahit tanungin niyo po yung magulang ko, ako po yung tipo na kapag may gusto ako, gagawin ko lahat para makuha yun. At tingin ko yung isa sa pinaka naging dahilan ko kung bakit hindi ako tumitigil is alam ko kasi sa sarili ko na walang magbibigay nun kundi ako lang. So, regardless kung ano mang meron ako, ano mang sitwasyon ko, hindi ako titigil. Pwede magpahinga, pwede mag-pause, pero hindi ako titigil hanggat hindi ko na-achieve, hindi ko nararating yung gusto kong marating sa buhay. Kasi at the end of the day, ako lang at ako at ako lang din ang magbibigay nun. At syempre, para ma-inspire din yung ibang tao na hindi tumigil, mangarap para sa mga gusto nilang maabot.
Correct. Tama. Dapat, no? Kailan ka nagiging matapang para sa sarili mo?
Pilipino, kahit kwento'y di nagbabago.